Okay na, Kat? Dito tayo, guys. Tingin tayo dito ng pagkain. Mag-take out tayo kasi gutom na, nagutom na ang person. Yan. Lulis Unli Wings. Hello guys! Order tayo ng take out na pagkain kasi nagutom na ang person. Dito sa Lulis Unli Wings. Yan, Lulis. Outlet talaga. Ano bang ano mo? Ayan lang sa baba, mag-take out lang ako.
Ah, mag-take out ka?
Ah. Ito yun natin para, ano ba? Ano bang masarap dito, Kat? Ayoko na mamantika, Kat.
Ay, hindi mag-chicken.
Ha?
Burger.
Bakit yung chicken?
Eh, sabi mo ayaw mantika.
Ano bang masarap?
Sisig, may mga sisig.
Ayo, wag lang sisig, Kat. May nakita na din kami doon, may sisig. Ayoko ng sisig.
Ah, di chicken na lang.
Ha?
Chicken.
Chicken?
Or mga ganito.
Asan yung unli wings na sinabi mo?
Ito, ano?
Asan ba?
Ito, solo order. Ito, unli.
Asa unli? Paano pag yung unli kung ano ka, mag-out ka?
Hindi, hindi pwede. Dine-in lang.
Ang dining lang yan. Asan yung ano?
Ito ang pwede take out. So, Ito, may rice na to.
Saan? Oh.
Pero wings lang.
Ito, ano to? Six pieces wings?
Oo.
149. Asan ba dyan?
Tapos ito yung mga flavor na. Dalawa.
Ano ba masarap dito, Kat?
Mango. Gusto mo mango?
Ay, nang sikmura natin, uy.
Eh, mango. Hindi lang masyadong mango. Pero masarap yung matamis.
Asan?
Mango. Tsaka garlic parmesan.
Itong dalawang medyo ano, masarap.
Pero Powder to eh.
Ha?
Ito na lang. Salted.
Salted egg?
Oo.
Asan yung matamis-tamis?
Ito, mango.
Mango. Itong honey.
Matamis din.
Sobrang tamis?
Masarap naman siya pag nasa chicken eh.
Sige. Ano na lang, Kat? Ano ba? Ito, two piece. Ito, pwede to take out.
Oo, ito, puro chicken lang to.
Wala nang rice.
259. Ano lang siguro, no? Puro kakain si Kuya Charlie, uy. Gugutom na nga kami. Diyan nga si Justin, eh.
Ito take out mo, di sa bahay ka nakakain. Saan?
Sarap ka.
Eto, may rice eh. May rice, eto chicken, di sa bahay kayo.
Pero ani mo, magkano? 149 plus 149, magkano din yan? 1, 290, 2, 98, 298.
90, 98, 298. Ah, di dito ka na.
Dito, dito na lang.
Oo.
Tapos,
Dalawang sauce din. Yun na, yung mango at saka salted.
i-unli mo yung sauce ko. Overload mo yung sauce ko.
Hindi pwedeng unli yun. At saka nakadip na yung sauce.
Ha?
Nakadip.
Ah, nakaganyan na daan? Ay, ganun. 259. Sobrang dami na siguro to, Kat. Ano tingin mo?
Oo. Pwede, marami na yan. Kasya na yan sa inyo. Sobra pa.
Pero ito, marami na rin to.
Eh, malulugi ka. Kasi ano, 180 ano? 198? Ay, 298.
99. May, ito, tatlo lang. Pag ito, tsaka ito, magkano nang lahat din.
Ang dami na. Mayroon ka pa bang ano?
Kakain ako ng kanin, ayoko na walang kanin.
Eh, hindi ka na ba uwi?
Uwi pa nga kami. Doon na kami magsisimba sa atin, oh.
Ah, ito kakainin mo.
Kainin ko na kasi gusto kong ano.
Eto, kainin mo. Tapos ito, iuwi mo.
Ito, kainin ko, tapos ito na lang, kaya Kat.
Oh, sige, pwede.
Yan na. Tapos yung sauce, Kat, yung matamis, dalawang sinabi mo kanina.
Ah, isa dito, dalawa dito. Ako na lang mag-ano sa'yo.
Oo, sige. Oo, sige. Okay na, Kat. Ay, ito na.